Ang daming ano nag nagbabash ngayon kay Miss Mikay kasi nga 'di ba grabe yung nangyari sa Cebu. So, ang nangyari doon ay kasama din sila sa nabaha ang bahay and madaming nasira na mga gamit. So, sabi nga niya sa post niya ay nasa three million daw yung nawala sa kanila. So, ibig sabihin, malaki din yon kung tutuusin. Pero sabi ng karamihan ay uh, wag siyang ano, ay mas maganda na bigyan yung tulong, unang tulong yung mga ibang ibang tao doon na nasalanta kasi nga mabuti daw kay Mikay ay at least sumasahod siya sa Facebook ng malaki and then meron din siyang savings and meron pa siyang mga other investments sa ibang lugar. So, oo, tama din naman. So, mas madami pa talagang uh, mas uh, nangangailangan ng tulong na wala silang, hindi sila sumasahod sa Facebook and wala din mga trabaho and nawalan pa sila ng mga tirahan, walang mapagkakitaan ngayon kasi nga nabaha doon and mga iba nawalan din ng kamag-anak, mga ganun, namatayan sila. So, sobrang mas madami pa talaga. Pero, uh, sa opinion ko lang guys ay dapat wag na natin siyang ibas kung humihingi siya ng, ng ano, ng parang tulong. Kasi nga, dito sa mundo ay mayaman man o mahirap ay pwede talaga tayong tamaan kung ang, ang ano, ang kalikasan ang talagang uh, tawag dito, parang may mga ganyan na nangyayari ba, mga like mga bagyo, like mga lindol, walang pinipili kasi guys, yung mga ganyan na trahedya, mga, mga ano, mga baha, mga lindol, walang pinipili, mayaman ka man o mahirap, walang pinipili. So, para sa akin ay kung gustong tumulong, maggusto din magbigay kay Mikay kahit kumikita siya sa Facebook, and kahit na may mga other investment siya, pwede naman magbigay ng tulong sa kanya. So, kung ayaw, edi ayaw, di ba? Gustong tulungan yung mga mas nangangailangan, di tulungan yung mas nangangailangan. So, hindi rin kasi natin siya masisisi guys na, na nag, nag, parang humihingi siya ng tulong kasi syempre kasama din sila sa naapektuhan doon. So, wag na natin siyang uh, ibas kasi syempre yung sitwasyon nila ngayon is mahirap din talaga, lalo na grabe. 'Di ba? Nakita niyo naman yung mga post niya na tawag dito na yung sa loob ng bahay talagang grabe yung putik and grabe talaga yung nangyari sa kanila. So, Kung ano, ganun na lang, kung gustong tumulong, magbigay ng tulong, pero iwasan na po natin yung uh, magsalita ng hindi maganda sa kapwa natin na tao kasi nga, kumbaga nasasaktan din naman sila. So, ayan, malay nyo, di ba? Binabas, maraming nang babas sa kanya, bakit nanghihingi pa ng pera eh? Siya, kumikita pa sa Facebook, pwede pa niyang mapalitan kaagad yung mga nawalang kagamitan na nasira dahil sa bagyo na nangyari sa Cebu. So, totoo naman yun, pero intindihin na lang natin siya kasi siguro na bigla din siya sa sitwasyon na nangyari doon sa kanila, kaya ganun. So, yung malay nyo guys, 'di ba? Sa grabe ang pangbabas kay Mikay ngayon. Pero hindi natin alam, mas malaki pa pala yung kinikita niya sa mga video na ina-upload niya, 'di ba? So, ganun lang yun, parang blessing in disguise yung mga nangyayari sa buhay natin. So, minsan nawawalan tayo, minsan nasa taas tayo, pwede tayong bumaba, minsan nasa baba tayo, pwede rin tayong nasa itaas, 'di ba? So, weather-weather lang yan. Kaya, maging mabuting tao pa rin tayo, may pera man tayo o wala, maging mabuti tayo sa kapwa natin, guys. So, yun lang. Bye, guys! Thank you for watching. Be good lang po sa kapwa, okay? Bye-bye!